Good morning mga kapopoy, it's Popoys MotovlogTV. Ngayon, it's three thirteen A M at meron tayong breakfast ride sa BOSSMEL Custom Seats Metro Vloggers sa Cavite. Kaya samahan ninyo kami sa adventure namin for today's video at pupuntahan ko muna si Teens Motovlog mga kapopoy. Alright, so madaling araw pa lang dito. Sai! Yeah, morning! Yan. So connect na natin ating Freedconn. Suot na rin natin ang ating Axor Helmets P H at samahan nyo kami sa biyahe ngayong araw na to at mag-enjoy tayong lahat mga kapopoy. Alrighty, so pagas muna tayo. Alright, let's go. Good morning po. two hundred po unleaded. Alright, pagas muna tayo kapopoy. Yun na! Andito na si Teens. Alrighty, so papunta muna kami ng Petron. Petron Diego Silang. Tapos papunta na tayo doon sa Cavite. Let's go! Ganda dito mga kapopoy, oh. Tunnel. Dito to sa may bandang Makati. So nag-iba kami ng ano, um, location. Bali, sinabihan ko na lang si J R Dulay na doon kami sa Shell Extension mga kapopoy. Alright, so kasama ko na si Teens Motovlog. Okay, okay, so napaka-solid dito. Dumaan ng ganitong oras. Daming ilaw. Tapos maliwanag talaga. Alrighty, let's go. Ayun, nandito na pala kami sa ano, uh, Shell Extension mga kapopoy. Kasama ko pa rin si Teens yan. Si Teens Motovlog yan. Uma, kumikirat-kirat pa ang mata. Ayan, na mototropa. Let's go. Hey. So, C R break lang. Tapos, uh, rekta na tayo doon. Let's go. Ayan, nandito na po pala mga kaibigan, J R Dulay Vlog. Naka-Axor helmet na solid na motorsiklo, na mototropa, naka-overdose, naka-boots na solid. Yan. Tapos, si Teens, si Jurs T V na, na, na Nitro. Yan. Solid. Then, eh, at saka si, ano, si Agatha pala yun. Suportahan ninyo. Agatha uh, Motovlog yan. Naka-ano naman siya ngayon. Ano yung motor ni ano ngayon? Um,
Parang Honda Click yan. Tama ba?
Mi- Mio.
Ay, Honda Click.
Mio. Yun, solid. So, pa-take off na kami. Yun. Papagas na pala si Teens. Okay. So, take off na tayo. Maya maya. Alrighty, let's go. Alright mga kapopoy, pa-take off na kami. Papunta na kami ng uh, Maple Grove ba yun? Sa may uh, Cavite. Yun, si Prince. Prince, Teens, J R Agatha Vlog, Motovlog. So, take off na tayo. Ingat lang sa atin and enjoy. Let's enjoy the ride. Alrighty. Alright, let's go. Wow!
Okay, so Cavite Gaming tayo ngayon. Boss Mel Custom Seats, Metro Vloggers mga kapopoy. So enjoy natin. Medyo mukhang makulimlim, pero enjoy natin tong ride na to. Eh, maraming salamat po kay Boss Mel sa sa pagseset ng rides na to, breakfast ride mga kapopoy. Siyempre sa Mototropa at sa mga makakasama natin ngayong araw. Alright, let's go! Kasama natin ang Axor Helmets, Freedconn, uh, Overdose Moto Products na ating belt bag, at syempre ang mga iba't ibang mga vloggers. Let's go! Okay, nandito na tayo sa Maple Grove mga kapopoy. Tama ba? Tignan natin. So napakadami, men. Good morning po. Yun. Morning. Hey. So dito tayo sa harap ng McDo. Whew. Okay, dito tayo sa kabila. Alrighty. Alright. So, nakadating na tayo. Sama-sama muna dito, tapos mamaya sabay-sabay na tayo pupunta dun sa kung saan man. Alrighty. So what's up mga Popo? It's Popoy's Motovlog here. Ngayon nandito na tayo sa Mega World Maple Grove dito dito banda. So ayun si George T V. Shout out kay George T V, ang napaka magandang lalaki ng ano, mototropa yan, oh.
Yawa. Naloko na.
Napaka-solid na nitro po, yan, oh. Ano masasabi mo sa mga ano, mga babae?
Mo ba? Wala pa, wala pa naman, wala pa ako nakikita.
Yan. So yun. Yan, um, may mga inaantay na lang pero babaya sabay-sabay na tayo. Good morning po. Yan.
Pops Ron Motovlog.
Pops Ron Motovlog, shout out.
Alright.
Yun. Mamaya take off na tayo. Uh, may mga inaantay pa tayo, sir, no? Yan. Yun. So ang dami namin. Yan. Sama-sama tayo dito. Yan. Yun. Hey. Yun. So yun, uh, take off tayo mamaya. Enjoy natin tong ride na to, uh, Boss Mel. Uh, Metro Vloggers mga kapopo yun. So napaka-solid yan. Hey. Oh, shout out, shout out. Yun, yung iba kumakain pa. Yun. Tapos mamaya enjoy natin to. Let's go. Ayun mga kapopo yun. So nandito na si ano, si Boss Mel yan. So may kausap lang siya pero tapos uh, halo-halo na may nagbibigay na rin pala sila ng jerseys yun. So check muna natin dito sa ano. Uh, check natin sa labas mamaya. Ayun. So nabibigay na sila doon. Alright. Uh, wait lang.
Order lang daw. <laughs> Good morning.
Guys, ayan, dito tayo sa Gen three. Kasama natin ang Boss Mel family na mga motovloggers.
Yay!
Ayan, shout out time and love.
Hey! Yun, so shoutout kay Papi. Tapos maraming salamat po uh, kay Boss Mel dahil meron na tayong jerseys kasama jersey. And eto, bibigay ko na yung kay Jurs. Jurs T V. Para sa'yo, men.
Ah, oh, nala, nalista na to?
Oo, napirmahan ko na rin. Okay. Yun.
Ayan po, ah, maraming maraming salamat na pero nakatingin ako dun sa
Sino na naman yun? Yung maraming salamat po kay Boss Mel at sa mga bumubuo ng ano, Boss Mel uh, Metro Vloggers. Maraming salamat po sa ating solid na t-shirt. Yan.
Siyempre, ito rin yan, oh.
Hey, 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 hey. Okay, so take off na kami. Magma-marshal off, pero susundan ko na lang sila kasi di ko pa masyadong kabisado kung paano mag-marshal. Kaybiang Tunnel, tapos yung may fantasy, tapos kakain din kami yon. So ingat sa atin. Enjoy natin yung ride na to. But, alright, so let's do it. Mga kapopoy, ayun, wala yung susi ko. Sundan ko si J R, bandang gitna kami pupwesto. Yun. So, uh, formation na tayo, yan, dami. Kuracha, yan. Congrats, Kuracha. <laughs> Ayan. So, so iba't ibang ano, uh, Boss Mel na uh, grupo mga kapopoy yun. So, pangalawa tayo, second tayo yan. So, enjoy na natin to. Uh, Metro Vloggers, ba, Boss Mel Metro Vloggers, and sa lahat na kasama natin, uh, let's enjoy the ride. Inaayos lang natin para uniform yung biyahe natin mga kapops. Alrighty, let's go. Two lines, tapos mag-marshal kami. Alrighty. Hey. And na, eto na, solid na. So let's enjoy the lining mga kapopoy, the lining tuloy, the rides. So prepare tayo dito. Yan. Tamang marshal lang tayo mga kapopoy. Alrighty. Oh. Hey. Sheesh. First time in Kaybiang Tunnel mga kapopoy. Alrighty. Chris Angel. Alrighty. Hey. Chris Angel, the house. So dami namin, nakaka-solid men. Nakakatuwa yung mga ganito. Yan, no? So tamang-tama to sa atin. Tamang enjoy at bonding ng mga grupo natin.
Let me just say one thing, one thing.
One thing.
Abang nyo, dalawa lang gulong mo. Ano masabi mo na? Ano masabi?
Pinapalis ko nga para makadaan ka.
Eh. Saan ba tayo ngayon?
Masasabi ko kay Dudong, lagi, lagi talaga ako nitong kaaway.
Saan tayo ngayon?
Ewan ko dito kung anong kung ano kung kaaway ba na ako nito sa bunutan.
<laughs> Sa viewpoint na tayo, no?
Magsa G C, magsa G C kami nito.
Nandito tayo sa viewpoint, tol, no?
Yes, viewpoint.
Okay, viewpoint! Yun, nandito na tayo ngayon. So, enjoy natin to. Yan, nakapark na yung mga motor natin. And mag-breakfast na tayo doon. Yun.
Pasalamat ka pa nga.
So, shout out and enjoy natin to. Let's go.
Yes, yes.
Yun. So, maraming salamat po, uh, Boss Mel, at sa mga bumubuo ng uh, event na to. Maraming salamat po sa inyo kasi napaka-solid ng pagkain natin. Kaya food trip na tayo. Yan. So, tinatawag na isa-isa. Tapos ibibigay yung pagkain. Tapos uh, kain na tayo. Alright. So, yun. Nandiyan yung mga motor namin. Sila lahat dyan. Ayan.
Dahan-dahan lang daw kayo.
Yours, yan.
Dahan-dahan lang kayo, dahan-dahan.
Yun. So, food trip tayo and enjoy natin to. Let's go. Yun, so tapos na kami kumain dito sa Viewpoint and Restaurant. Maraming salamat po. At kay Boss Mel at sa mga kasama natin ngayon. First time ko naman sa Kaybiang Tunnel, kaya ingatan niyo po kami at sana mag- mag-enjoy kami sa aming uh, rides na to mga kapopoy. Maraming salamat. Alright. So, on the go na ulit kami. Let's go. Sa susundan ko na lang si George T V mga kapopoy. Alrighty. Alright. Okay, on the go na tayo sa Kaybiang Tunnel mga kapopoy. It's my first time. Kaya napaka-solid. Hey! Yun, first time natin mga kapopoy. Enjoy tayo. Wow, medyo foggy na dun oh. Solid man. Alright. Dami natin, nakakatuwa. Yan. Kuracha in the house. <laughs> Kuracha, ayan. <laughs> Hey. Woohoo. Bangkingan na dito kapopoy. Medyo slow down lang kami. Yan, hindi naman tayo nagmamadali. Tamang ano lang, ride lang tayo dahil madami rin tayo. Alrighty. So, napaka-solid man.
Hey! Yun! So marami ng bangkingan dito, kapopoy. Ay, malapit na tayo sa Kaybiang Tunnel. First time ko. Pamitik tayo doon. Pero maraming salamat talaga kay Boss Mel kasi napaka-solid. Ganda oh. Solid oh. Mga puno. Ang tataas, men. Ang lalaki. Ibang klase. Dami mga nagbabike. Ayan oh. Wow, grabe. Ang taas. Oh, may bombomba pa. What a bride in the house. Haba, hanggang dun. <laughs> Hey. Ang ganda ng kalikasan natin dito. Ibang klase. Uy, rider. Kita niyo yung view na yun, oh. Yun, oh. Solid. Jers T V, ayan. Nasa harap ko. Siya lang yung sinusundan ko ngayon sa pagmamarshal. Alrighty. So napaka-solid, man. Ibang klaseng experience na naman to. Alright. BOSSMEL Custom Seats, Metro Vloggers at iba pang mga uh, Boss Mel uh, uh, groups ay nagsama-sama para sa isang breakfast ride, mga kapopoy, dito sa may Cavite. Alrighty. Yo, so medyo slow down lang muna. Okay, so nandito na tayo. So first time ko dito sa Kaybiang, first time mo dito, hindi? Hindi na. <laughs> Ayan, so first time ko dito. Ba, magpicture na lang ako tsaka mamitik ako dito. Ayan. So di ko alam kung paano yung diskarte. Tara. Ah. So tatabi muna namin. Alright.
Yun. So first time ko dito sa Kaybiang Tunnel, yun. Nakikita ko lang siya sa mga motovlog ngayon. Nakapunta na tayo yon. Dahil yan sa Boss Mel uh, Rides at syempre sa mga kasama natin, yan, napakadami nila. Ayan. Napaka-solid. Yan. Okay. Oh, marami, medyo maraming tao ngayon dito. Uh, mamimitik lang tayo saglit bago tayo umalis. So yung first time natin. Yun, napaka-solid. Sila Batman, sila Goddess, yan. Hey, daming tao. Hey. So, um, napaka-solid man. First time, first time yun. Shoutout po sa inyo lahat. Yan. Uh, this is, this is, ito na. Uh, napapanood ko sa mga motovlog pero first time ko dito kaya napaka-solid man. Yan. Sila Goddess, sila Batman, yan. Yun, dami mga nag mga nagvo-vlog, mga nagmomotor. Mamaya, video tayo dun sa loob. Okay. O, sila J R, nandyan din. Okay. So, daming tao. Daming namamat. Paps, so, shout out. Gospel lang sa kalam. Yay. Yung mga motor, oh, yan. Ang dami, no? So, yun. Jay! Jay!
So, dun. Kaybiang Tunnel. All right. Oh, napakadaming tao, men. Talagang dinadayo pala talaga to. Kaya maraming nagpupunta mga motovlogger dito. At kahit hindi mga vlogger, napaka-solid. Yan. So ito, ito. Yan. Papasok tayo dyan mamaya. Pero enjoy lang natin. Enjoy lang natin yung moment na to. Kaybiang Tunnel. Yan, shout out sa inyo lahat sa mga kasama natin. Eh. So, ang dami. Mga nagmomotor ngayon. Eh, eh. Eh, yun. Yan sila Batman, oh. So mamimitik tayo. Uh, gumagawa lang ako ng content kaya ng three minutes. Yun. So upload natin to. First time sa Kaybiang Tunnel. At syempre kasama sa Boss Mel, uh, uh, Metro Vloggers. Yun, shoutout kila ma'am. Matagal na po kayo dito, ma'am.
Matagal na po, sir.
Yo.
Alright! Kaybiang Tunnel tayo. And napaka-solid! Woo! First time! Kaybiang Tunnel. Nauna na si Jurs ah. <laughs> Alright, napaka-solid man. Ito pala yung pakiramdam, no? Yung mga napapanood mo lang. Pero pag napuntahan mo na, ibang klase. Ibang klase yung ano, pakiramdam talagang enjoy. Tsaka kahit ah, pagod ka sa biyahe, pero masaya ka. Tsaka ine-enjoy mo lang yung moment na to. Kaya maraming salamat Kaybiang Tunnel na puntahan din kita. Dahil sa mga palabas lang talaga ito nakikita o sa mga motovlogs. Alright. So, Kaybiang Tunnel, okay na. Let's go!